Sa kanilang pangingisda at pagdive sa dagat, hindi nila inaasahan na bukod sa maayos na isda ang mahuhuli nila, ay may mga naaktuhan din silang kakaibang nilalang na maaaring ang iba ay bago sa iyong paningin. Tulad na lang ng mga mapapanood natin sa mga video ito na kung hindi naaktuhan ng kamera ay hindi talaga kapani-paniwala. Maaaring hindi mo pa nakikita ang ganitong klase ng isda. Para bang isda na walang balat sa katawan pero meron pa itong ulo. Well, wala pa silang eksaktong tawag sa isda na ito, kaya tinawag na lamang nila itong hollow fish. Ayon pa nga sa mga mangingisda, sa tinagal-tagal na nilang nanguhuli ay noon lamang sila nakakita ng ganitong klase. Para bang oarfish na parang eel. Palagay mo, ano kaya ang isang ito? Ngunit bago natin ipagpatuloy ang video ito, sa tingin mo, may katotohanan kaya ang nasa larawang ito? Talaga namang matatawag na real mutant kung iyong pagmamasdan. Sa unang tingin ay talaga namang magugulat ka sa kakaibang nilalang na ito dahil sa maihahalin tulad mo ito sa alien. Pagtaas niya ng pamingwit ay nahuli niya ang lamang dagat na ito. Meron itong malaspike na katawan at malasi cucumber sa may bandang hulihan. Ayon sa mangingisda, sa loob ng halos thirty years niya na panguhuli, noon lamang din siya nakahuli ng ganito. Pero kinalaunan ay napag-alaman na ito pala ay isang spiky sea pen. Isang isda naman kung pagmasdan. Pero anong isda nga ba ito? Yan lang naman ang gumulat sa kanila dahil sa buong buhay nila ay noon lang din sila nakakita ng ganitong klaseng nilalang. Ang umagaw pa nga sa atensyon ng marami ay ang kakaiba sa isda. Maging ang mata nito ay nanlilisik na kulay green at matutulis na mga ngipin na para bang ancient creature. Pero kinalaunan ay napag-alaman na ito pala ay isang chimera at tanging makikita lang sa malalim na parte ng dagat. Kamakailan lamang ay nagtrending sa internet ang pangyayaring ito na kung saan ay isang anglerfish ang naaktuhan nila. Ilang scientist ang nagulat sa pangyayari nang nagsagawa sila ng diving research sa Canary Island. Eksaktong nakuna ng kamera ang anglerfish. Sino ba naman ang hindi magugulat? Gayong ang mga anglerfish ay tanging makikita lamang sa ilalim ng dagat na may lalim na two hundred to two thousand meters. Hindi nila alam ang dahilan ng paglutang nito, pero nang makita niya ang liwanag ay hindi na rin naman siya nagtagal at binawian na rin siya ng buhay. May ilang mga gumawa ng storya kung bakit nagkaganito, pero hindi pa rin maliwanag kung tama nga ba ang ilang istorya na to.
Sa isang ito, sino ba naman ang hindi kakabahan kung ganito na lamang ang makikita mo sa gitna ng dagat? Para bang strange creature na parang nagle-levitate sa dagat. Nang dumaan ang nakabangka sa tapat nito, ay nakatingin pa ito sa kanila at tinititigan ang mga mangingisda. Nang ito ay suriin ng ilang expert, ay para bang beluga or manatee o dugong. Sa gulat din ng mga sakay ng bangka, ay binilisan na lamang nila ang pagpapaandar nito. Kaya naman lumangoy na rin itong pailalim. Isda na may mukhang seahorse. Sa una ay talaga namang ikinagulat din nila ang kahuli sa kakaibang nilalang na ito. Pero kinalaunan ay nakilala din naman agad ito ng marami at may pangalan itong Fistulari o tinatawag na cornet fish. Ang mga nilalang na ito ay tanging matatagpuan sa ilalim ng madadamong bahagi at doon sila'y naninirahan. Talagang kakaiba rin naman ang itsura ng isda na ito. Habang nagsasagawa ng kayaking ang taong ito, bigla na lamang tumama sa kayak niya ang isang madulas na bagay nang hindi sinasadya. At nang dahil sa pagka-curious, ay kinuha niya ito gamit ang paddle. Pero hindi niya maipaliwanag kung ano nga ba itong nilalang na para bang galamay ng pugita pero transparent. Ngunit ayon sa ilan, maaari raw na ito ay isang uri ng pyrosome. O di kaya ay talagang pyrosome na talaga na makikitang madalas sa ilalim ng dagat. Hindi naman sa aktwal na dagat nangyari ito dahil ikinagulat din ng mga turista ang kanilang nakita nung araw na iyon. Nung una ay inakala din nila na ito ay isang pugita dahil bakit meron itong mahabang bahagi ng buntot sa may bandang hulihan at nag-iisa lamang. At kung iyong mapapansin ay para bang askal na nakakabit sa buntot. Kaya naman para sa ilan ay nananatili pa rin itong palaisipan. Ikaw, ano kaya sa tingin mo? Heto naman ang isda na merong dalawang bibig. Tinawag pa nga nila itong Chernobyl fish dahil sa kakaibang hitsura nito. Mas nalalapit itong two-headed fish ayon din sa marami. Maaaring dahil sa polusyon kaya nangyari ito. O di kaya naman ay eksperimento ng mga tao. Gayunpaman ay nananatili pa rin itong paalala sa atin na kung wala man ito sa nabanggit, ay ganyan lang naman ang nagagawa ng kalikasan maging sa mga hayop. Minsan bang nakakita ka na ng faceless fish tulad nito? Noong two thousand seventeen ay nakatagpo ang mga scientist sa Australia ng kakaibang isda na para bang uod. Ang nilalang ay walang muka, walang mata, walang ilong at walang bibig. Kaya talagang masasabing ang karagatan ay marami pang misteryo na hindi pa nalalaman dahil dito. Kaya naman kahit sila ay scientist, nagulat din sila kung anong klaseng nilalang ang isang ito.
Sa sobrang excited ng pamilyang ito ay hindi rin nila inaasahan na makakahuli sila ng ganito. Para bang malaking linta na parang eel. Pero kinalaunan ay napagtanto nila na ito pala ay isang hagfish. Kaya kung medyo matatakutin ang makakahuli ng nilalang na ito, maiisip na lang na baka isa itong alien. Kung yung kanina ay walang muka, ang isang ito naman ay malaki ang mata. Isang Russian fisherman naman ang halos mangolekta na ng mga ganitong klaseng isda. Halos lumuwa na ang mga mata nito sa sobrang laki. Bukod pa dyan, ay makapal din ang nguso nito na animoy nakagat ng bubo. Nasorpresa din sila nang mahuli ang monkfish na ito. Bakit? Dahil sa kakaibang itsura lang naman ito. Sa halip na ang ine-expect nila ay tuna ang mahuhuli, ay ganito lang pala. Sino ba naman ang hindi magugulat gayong ang monkfish ay tanging makikita lang sa malalim na bahagi ng dagat. Kaya nagtaka sila kung bakit ito ay lumutang at nahuli ng bingwit. Kahit naman sino sigurong tao na kung minsan lang makapangisda ay talagang magugulat din, lalo pa at ang kanilang makikita ay mga ganitong klase ng nilalang. Kaya naman, yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.